So yung mga bro, welcome, welcome back ulit sa aking channel, ang YouTube channel ng Munting Channel. So yung ngayon po ngayon ay nakaligo na ako, papasok na tayo. Uh, ano na, one forty na. So ang time po natin ay two to ten, two ng hapon, tapos alas diyes po ng gabi ang, at, ang aking out. Ay. So yun. Mag-gel mo lang tayo, gel, mag-gel. Mm. Hmm. Yeah. So yung mga bro, try natin mamaya dahil Sunday ngayon. Try natin yung mamaya kung pwede tayo magka-video kahit dun sa labas lang ng, ng hotel. Try natin dahil Sunday, wala naman dun yung mga, wala naman office ngayon pag Sunday. Kasi si Sir, wala din si Sir. Pero minsan ano, si Sir nandan, dumadating yan pag Sunday, mga hapon ganun. I-check lang. Medyo mahigpit po yung ano, bossing namin. Yung hotel na pinapasukan ko na, pinapasukan ko, hindi naman yung gaano malaki, ano lang yun, maliit lang. Tapos, uh, ano ba tawag doon, lumang, lumang disenyo yung ano niya, building niya. Pero ano, sabi niya ang si Sir noon, nasa ano pa lang yata yun, nasa ten years, ten years lang pa lang ata nung hotel nila. Pero yung building, ano, mga, oh, parang ano, ang design niya hindi siya moderno na design. Katulad yung mga hotel na kahit maliit, yung moderno yung pagka-design. Eh, yung hotel ngayon na aking pinapasukan, hindi siya ganun.
So you guys, ah, mga bro, ano na to, forty-five na. So malapit na ang two, pero madali lang yung takbuhin yan kasi may motor tayo. Ayan. Kailangan tayo mag-jacket kasi mainit sa labas. <laughs> So okay guys, let's go na tayo. Pat, pati, patignan ko lang dyan sa labas kung gaano kainit ha. Oh! Ha? Hindi! Sa labas! Yan guys, oh, sobrang init oh. Ayan. Oh, naman. So yung mga bro, good morning na. Good morning na ngayon. Nakakauwi ko lang dahil may mga ano pala, may, may mga ganap pala doon kahapon sa work ko. Yung yung na yung panggabi nag-straight hanggang, hanggang two ng hapon. So ako yung duty ko ay two to ten. Uh, wait lang. Ma kwento nat kwento natin yan. Habang tayo nagkakape. Um, yan si Bram, makulit na naman. Wait lang, wait lang.
Mm. Bawo, Bran. Opo. Opo ko. Opo. Opo nga ko eh. Mm, ayan. So yan mga bro, ay yun nga, ay kakauwi ko lang dahil, dahil nag-straight na rin ako hanggang ngayon. Di bali, dalawang duty yung kinuha ko. Mm. Yan. Yan. Tapos ah, meron tayong sotanghon, yun, sotanghon gisado, binili ko dyan kanina. Kahapon yung doon sa pinagbilang ko ng nag-third anniversary sila. Yan na naman si Bran. Huwag mo nga galawin yan, Bran. Mm. Mm. Oh, hindi pwede sa ito. Yan siya, oh, si Bran. Mm. Mm. Yan. Nangulit na naman siya. Shh! Uy! Ano ba yan? Ah, so kape tayo mga bro. Na inabot tayo ng umaga na dapat eight hours lang dapat ang duty natin. So yung nga may mga ganap doon. Yung dapat pumasok ng uh, six to two, wala siya, hindi siya pumasok. Yun. Tapos yung panggabi, yun ang nag-straight na hanggang two ng hapon. Yun ang pinalitan ko ng pagpasok, pagpasok ko ng hapon ng Kahapon. Kasi two to ten ako. Pero dapat ang out ko ay gabi. So yung panggabi, ang isang kusinero, hindi siya pwedeng bumalik dahil puyat na yun. So ako na yung nag, uh, nag-duty sa kanyang duty na gabi. Tapos ngayon pumasok na yung, yung pangumaga, yung six to two. So bukas, ano, no? Tuesday ako babalik para back to normal duty na kami. So yun ang, yun ang naganap sa aming work. <laughs> Hmm. Kain po tayo, sotanghon. So yung mga bro, uh, hanggang dito na lang aking munting vlog na nag-umpisa ng kahapon ng two, ay bago mag two, bago ako pumasok ng work. Yung start ng aking vlog. So ngayon ko lang may E N <clears throat> ng aking vlog. Umaga na. So uh, ang tawag doon, vlog. <clears throat> Good afternoon and morning vlog. <laughs> So yun guys, uh, thank you very much. Salamat sa mga support po niyo. Salamat sa mga <clears throat> mga pag-like and comment and pag-subscribe naman ng aking YouTube channel, ng aking munting munting bahay kubo na YouTube channel na sa mga bagong watch ng aking YouTube channel, pag-subscribe naman po. At maraming salamat sa inyo at uh, ganun din po sa lahat ng mga <clears throat> mga ka-YouTuber po ng sa Y T World. So thank you very much guys at ingat tayo lagi. God bless you more. And this is Chef G, yung mga bro. Thank you and God bless you more. Bye. Bye-bye.